Hi guys! Welcome back to my channel! So sa ngayon nga ay isang taon na din si Abrael Wheel sa YouTube.
Wow.
So alin nga ba yung dapat? Ganito?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Or ganito? Oh, <laughs> nagbibiro lang ako ah. <laughs> So ayan, ginawa ko nga po guys ang video na ito para sa mga susunod na taon. Kung gusto kong balikan, gusto kong sariwain sa aking isipan kung ano nga ba yung nagkaroon ako sa unang taon ko dito sa YouTube, ay may mapapanood po ako. So okay, masaya naman po ako guys kasi sa loob ng unang taon ko dito sa YouTube ay na-monetize po ako at dalawang beses na din po akong pinasahod ni Y T. Di man masyadong malaki, pero pwede na din po, di ba? <laughs> Ayon nga po kay Manong Studio, ako daw po ay nagkaroon na din ng two million five hundred twenty-six thousand nine hundred ninety-six na channel views. At mayroon na din daw po akong eleven thousand five hundred sixty na subscribers.
Wow.
Pwede na din po, di ba? Hindi na masama. Oh. So ayan nga po, sa ngayon, ang pinakamataas kong views ay yung one hundred fifty-two thousand nine hundred thirty. At saka pumapangalawa po, yung aking thirty-eight thousand two hundred twenty-five. Okay? So tapos yan na po yung sunod-sunod niya. Masaya po ako kasi kahit papano ay andyan din po kayo para suportahan at panoorin ang aking mga videos. Simple man pero pinapanood nyo pa din, o, diba? Malaking tulong po yun sa akin. Kaya taos puso po ako nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo, okay? Aba, may nag-subscribe habang kinukuha ko ang video ito. Thank you kung sino man po ikaw. Salamat po. Ayan. Pagdating sa revenue, ito naman yung mga videos ko na kung saan ay may naitutulong din sa akin. Yan. Pagkakasunod-sunod niya kahit papano ay pumapalo din. Pwede na, di ba po? Maliit man ito kumpara sa iba pero okay lang. Balang araw ay madadagdagan din yan, di ba? <laughs> Umaasa. <laughs> So ayan, ang sarap nga pong tambayan ng ating studio, no? Panoorin kung paano pinapagalaw ni Y T ang mga bagay-bagay sa ating channel, no? So ayan nga po, dahil nga August nine, twenty twenty-three ako nag-start, kaya hanggang August seven, twenty twenty-four po yung ating makikita dito o ang ating record din ngayon. Kasi, di ba, two days na late po yung ating studio sa update ni Y T. Ewan ko ba guys, pero nalilibang talaga ako tingnan ang mga videos ko kung paano dumagdag ang views, dumagdag ang revenue. Sa araw-araw, lagi talaga ako nakatambay sa studio ko sa tuwing mayroong bakante akong oras, no? So, ewan ko ba, pero natatanggal yung mga isipin. Stress reliever ko na siya, guys. So, ayan. Masaya na ako, guys, kapag nakita kong medyo umangat yung aking views or kaya umangat yung revenue ko. O, di ba masaya na? Ewan ko ba, guys? Kasi simula nung mag-Y T ako, eh, walang araw na hindi ko sinisilip yung studio ko, hindi ko minsan, hindi ko tinatambayan. Ganon. So, gaya niyan, guys, yan po yung mga views ko sa aking mga, uh, shorts videos also, di ba? Kahit papano eh, nakapagdudulot ng saya talaga sa akin. Talagang nakaka-addict mag-YouTube, guys, no? Alam ko po ang iba sa inyo ay busy din sa kanya-kanyang trabaho, sa kanya-kanyang pamumuhay, kaya wala nang panahon para silipin ang kanilang mga studio. Pero ang iba diyan, sigurado ako may mga makaka-relate sa akin na talagang sinisilip at inaabangan lagi ang kanilang mga revenues kung sasahod na ba o hindi. O, di ba? <laughs> Aminin nyo! <laughs> So ayan nga po guys, sa loob ng isang taon na ito ay marami din pong pagbabago sa aking buhay na naganap. Unang-una, nagkaroon ako ng mga tunay na kaibigan po, no? Di man kami nagkikita kagaya ng mga dati, di man kami nagkikita, hindi man araw-araw kami magkakasama, pero may na-develop pong sa magandang samahan. Okay, yun po yung pinakauna. Pangalawa, nadagdagan yung mga ginagawa ko sa pang-araw-araw na routine. O, di ba? Dagdag load kung baga. <laughs> Kung busy ako noon, mas naging busy ako ngayon, oh, ha? <laughs> Kung noong hindi pa ako nag-Y T, natutulog ako ng alas diyes ng gabi. Ngayon, inaabot na ng alas dos ng madaling araw. <laughs> Kaya ang B P ko ngayon ay seventy over sixty na lamang. <laughs> Kaya, Y T pa more! <laughs> Kaya sus, ginoo ko, kakaiba talaga si Y T. Nakaka-addict na, nakakaloka pa. <laughs> At pangatlo ay ang katotohanan na maliban sa ating active income ay meron na tayong passive income. Kailangan man natin mag-effort sa umpisa but eventually ay mag-earn tayo ng money kahit na tayo ay natutulog lamang. Oh, ha? Tama naman, di ba guys? Hanggat nasa ere o hanggat nasa Y T ang ating mga video ay sigurado may papasok at papasok sa ating pera. Oh, di ba? Ang isa pa sa maganda nito ay siguradong hindi mawawala ang mga videos natin o ay mga importanteng ganap sa ating mga buhay. O, di ba? Panalo? Eto pa, ang pinakamaganda pa nito guys, ay pwede nating ipamana sa mga anak natin, lalo na kung dumating naman tayo sa punto na ugod-ugod na. Oh, ah? <laughs> O diba guys, matutuwa yung mga anak natin eto at magpapasalamat pa sila sa atin kasi naumpisa na natin at itutuloy na lamang nila. O diba? Ang ganda, ang saya! Kaya laban lang guys, huwag natin susukuan. Ano man ang pagsubok na harapin natin sa Y T, gaya ng mga paglalagas na yan, huwag niyo nang pansinin. Maging positive thinker na lang tayo guys, okay? Basta enjoy lang natin guys yung pag-Y T. Pagka minsan nakakaram-, nakakaramdam tayo ng pagod, o talagang ginagahol tayo sa oras, okay lang yan guys. Di sa sunod na araw, gawin natin, ganon. Basta naniniwala talaga ako guys na balang araw ay kahit papano lalaki at lalaki pa rin po yung ating mga sasahurin dito sa Y T. Okay? Hindi man tayo kasing sikat ng mga nakikita nating ibang YouTuber, pero malay natin isa sa atin ang, ang makilala rin dito sa mundo ng Y T. Kaya laban lang! So ito na nga po guys yung video natin sa ngayon. Sana ay nagustuhan ninyo. Paki-like naman po guys at saka paki-comment na rin po sa baba at nang malaman ko kung anong mga nasa sa loob ninyo. And please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated lagi sa mga bago nating videos. Kung gusto nyong malaman kung anong sikreto kung paano mamonetize agad-agad ng walang perang nilalabas o kaya walang ginagastos, at kung gusto malaman kung paano maalagaan at ayusin ang mga sira ng motor, panoorin naman natin guys sa mga susunod nating video. Laging tatandaan, sa bawat pag-alis natin sa ating tahanan ay may pamilya tayo nagmamahal at naghihintay sa ating pagbabalik. Kaya ingat at maraming salamat! God bless!